For today's group nga, ay maaga nga ako nagbiyahe papunta nga ng Apalit, Pampanga dahil ngayon na nga ang opening ng Heart and Soulmate X Menggay Vlog. Actually guys, nung twenty-eight pa nga ang opening namin, kaya lang ngayon lang ulit ako nakapag-upload dahil sa sobrang pagod. Habang nasa biyahe nga kami, eh nakikita ko na nga nagkalat yung mga tarpaulin nga namin para hindi nga kayo maligaw. Inabot nga lang din ng twenty minutes yung biyahe namin from Pulilan, Bulacan papunta dito sa Samgyhan namin. At dahil ngayon nga ang opening, ay nag-hire nga ulit ako ng makeup artist ko at nandito na nga pala si Mami Ron at si Mami Utoy.
Ay.
Mabilis ang pagme-makeup at pag-aayos na nga lang din yung ginawa namin dahil maya-maya lang din ay dumating na nga si Father at mag-i-start na nga ang blessing. Bali, eleven A M nga pala mag-i-start ang blessing dahil eleven A M din kami magbubukas.
Ing. Nakaka
Nakakatuwa lang dahil after nga ng ilang months na pinaplano namin to ni Bebu ay finally bukas na nga ang aming Heart and Soulmate X Menggay Vlog Apalit Branch. Ay grabe, hanggang ngayon hindi pa rin talaga mag-sink in sa amin dalawa ni Bebu na meron na nga kaming sariling restaurant. At talaga naman never pumasok sa isip namin kahit nung nag-uumpisa pa lang kami na magkakaroon nga kami ng sariling restaurant. Naksyuta. Ay Diyos ko, bawal pala tayo magdakshutan dito si Father. Pero ayun na nga, mabalik nga tayo dito. Nag-start na nga rin mag-blessing itong si Father. At ayun na nga ang karaniwang ginagawa kapag ka-opening ay nagsaboy na nga kami ng mga barya. Ay Diyos ko, alam nyo ba guys, nagmamadali na kami ng mga time na to dahil napakarami na nga taong gustong pumasok. Kaya lang sabi ko sa kanila, maghintay muna kayo. Diyos ko, baka naman mamadali yung sales namin. Naksyuta. Finally, the long wait is over dahil bukas na nga ang Heart and Soulmate X Menggay Vlog. Kakabukas pa lang at kakaputol pa lang namin ng ribbon, eh halos mapuno na nga itong mga lamesa namin. Diyos ko, kaya hindi na talaga mag-start ing pagal. Alam nyo ba guys, maikwento ko na rin sa inyo na nung unang pinagagawa nga namin ni Bebu itong resto, eh talaga namang nagdadalawang isip at nangangamba nga kami na baka hindi kami tauhin. Siyempre, dahil yung lugar ay hindi rin naman main road, pero sabi ko nga sa kanya, basta masarap at natikman nila yung pagkain, babalik-balikan kami kahit nasa ang sulok kami. Nakakatuwa lang din kahit hindi nga ako masyado nag-imbita ng mga vloggers, eh napakarami pa rin nagpunta dito para nga bisitahin itong restaurant namin. Ay grabe, hindi naman masyadong halata na hindi masarap yung chicken namin. Diyos ko, nalugi ako sa bata na to. Ba't sinama nyo? Sares! Pero syempre, dahil unang araw pa nga lang ng pagbubukas nitong resto namin, ay marami pa nga kaming worries ni Bebu. Unang-una, dahil ito nga yung unang restaurant na binuksan namin ni Bebu, kaya hindi pa namin masyadong gamay kung paano nga ito patakbuhin. Time check nga ng mga oras na to, alas dose na nga ng tanghali at lunchtime na at punong-puno na nga ang lamesa at wala na halos maupuan. Ay nakakaloka, hindi naman pala masyadong mahilig mag-samji mga taga-Apalit. Naksyota. Bawat may lumalabas kasi, eh, nag-uunahan nga sila makapasok kahit medyo madumi pa yung lamesa. At bawat table nga, tinatanong ko talaga kung masarap ba yung pagkain namin at iisa lang ang sagot nila, masarap na, mura pa, naksyuta.
Sabi ko nga sa inyo, kanina mula hanggang alas onse ng umaga, eh walang humpay ang mga tao. Diyos ko, hindi na rin ako makasagot sa mga reservation sa mga tumatawag sa cellphone. Sabay-sabay kayong tumatawag. Diyos ko, gawa yung robot. Isang buwan din kasi kami duty talaga ni Bebo dito at ako nga ay isang buwan din magkakaha. The time check ng mga oras nga na to ay five p m na at ganito na nga ang sitwasyon sa labas. Pambira, sabi ko nga sana pinagawa ko pala third floor. sixty packs na nga ang nagkakasya sa loob pero ganyan pa rin kahaba ang pila dito sa labas. Kaya naman ngayon pala ang inai-stress na nga kami ni Bebo kung paano namin kayong pagkakasyahin lahat. Ay grabe naman yung pagal dahil ako nga ang kaha dito na rin rugo ako kumain. At isang subo ko nga ay meron lumalapit sa akin, makanano kang kumabsi, naksyuta. Siyempre, wala nang ibang mas gaganda pa sa view ko na makita kong punong-puno ng lahat ng lamesa na nasa harapan ko. At alam nyo ba guys, na habang gumagabi nga, eh padami na nga rin na padami yung tao dito sa labas. Sobrang naaawa nga ako sa kanila dahil yung ilan dyan, eh kanina pa ngang hapon naghihintay. Pagod na pagod na nga rin ako ng mga oras na to at dinadaan ko na lang talaga sa sayaw at kanta. Abe, mag-alas onse na ba tayo lumabay ng mga tao? Hanggang ngayon, ganyan pa rin kadami yung tao at kahaba ang pila sa labas. Sa taas nga ng mga energy nila dahil hanggang sa labas ay nagpa-party-party sila. Siyempre, alam nga naman pauwiin ko sila. Kaya hanggang dinner dito na ako kumain at feeling ko dito na rin ako titira. Naksyuta.
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!